Hello guys, good morning.
緊張埋咗做咩啊？
Good morning. Natatanggal-tanggal na. Upo muna kami dito guys, ha? Tatanggalin ko yung aking lipstick. Ayan. Lintik na bags yun. Hindi na naman ako nakatulog kagabi. Kakabantay. <laughs> Grabe. Madaming nagsilabasan. Hindi ako nakatulog. Mga ano yung pinatay ko. 5 na malalaki at saka parang 3 maliliit. Grabe. Halos tinanggal ko na lahat. Nandun pa din. Nilabhan ko na lahat ng mga comforter. Lahat. Wala, hindi ko nga binalik yung kutsyon ko. Hindi ko na binalik muna. Ay, Diyos ko Lord. What happened? Inisa-isa ko na as in. Pagka umaga, wala silang maano na butas or ano. Hindi ko alam kung bakit nandoon pa rin. Kapag kagabi, lumalabas sila mga alas 12. Grabe. Masarap siguro yung dugo ko. <laughs> Inaano ko muna, inaantay ko muna siyang kumagat ng kumagat. Saka para mapasarap yung kain niya ba ng ano. Saka ko siya, pagka kumagat na siya, saka ko bigla na lang akong babangon, saka ano ko ng cellphone ko, lights ko, tapos yun, mayroon talaga. Dinudukot ko ng ano, tissue. Ciao la! Uwi na kami guys kasi mag 7:30 na eh. Magantay na doon si babae. Doon lang si babae pagka 6:30 bumababa siya. Siya lang mag-isa. Okay lang naman. Kaya naman niya. Kahit pa ika-ika. Oh my God! Ito yung kunyang na <laughs> hindi inalagaan yung amo. Tingnan niyo yung kamay niya. <laughs> Siya yung naghahawak. <laughs> Tama pa rin siya.
拜拜。
Ah, ito san? Ito yung kunyang na hindi inalagaan yung amo. <laughs> Spoiled. Spoiled na spoiled. Pero pagka tinupak to, grabe din to. Mga tupakin yung mga chikwa. Uwi na kami guys. Thank you so much. Wala akong ma-update ngayon. Dahil wala naman. Okay lang. As usual. Ayan yung mga playground dito. Ayan oh, nag-open na siya. Yung swimming pool dyan.